Prepared po yung ating opening sa araw na ito. May ilang linggo nang nakaraan, simula nung inamin ni AFP Chief of Staff General Romeo Brawner na siya daw ay nilapitan ng ilang mga retirees ng AFP at siya po ay in-encourage na i-withdraw ang kanyang suporta sa administrasyong ito. Hindi maliwanag kung ano pa ang ibang pinag-usapan, ngunit ito po ay na-report naman sa media. So, kanina, nag-disclose ang tagapagsalita ng AFP na inaaral ng ahensyang ito, ng AFP, ang pagtatanggal ng mga pensyon sa mga retiradong opisyal na inaakusahan ng pagkakalat ng mali, false information o kaya fake news. Ito po ay napaka-kontrobersyal kung kaya't na widely reported ito ngayong araw na ito. Maliwanag na ang sinasabi nila dito ay ini-explore pa lang ang posibilidad na ito. Ngunit hindi maiiwasan ang pag-isip, hindi lang ng mga former officials at enlisted personnel ng AFP, kundi nating mga ordinaryong mamamayan, na bakit i-announce ng isang ahensya na inaaral at ini-explore pa lang ang isang polisiya. Ang pensyon na kinokolekta ng isang retiradong opisyal o enlisted personnel ng military ay hindi lang po, hindi ito conditional gratuity. Wala itong kondisyon. Ito ay binibigay because it has already been earned. Ang tawag dito ay parang deferred wage. Nagawa na ang trabaho, ngunit itinatabi ang ilang porsyento nito para kapag matapos ang ilang taon na inalay ng mga opisyal at enlisted personnel ang kanilang kabataan, yung kanilang lakas habang bata pa sila. Ang pag-alay ng kanilang safety, ng kanilang buhay para sa interes at seguridad ng Estado. Kasama ito doon sa kontrata. Ang isang sundalo ay nagtitiis ng kanilang pagkakawalay sa kanilang pamilya. Humaharap sa malalaking dangers, sa conflict. Hindi lang po ang physical health nila ang nilalagay nila sa peligro, kundi pati ang kanilang psychological well-being.
Lahat po ito ay kinukonsidera ng ating bayan. Kung kaya't sa libing ng isang sundalo, sinasabi, mayroong flag, may bandila, tinitiklop yan, may seremonyas yan. At binibigay yung bandila na yon, simbolo ng bayan. At pag ito ay iniabot doon sa pinakamalapit na miyembro ng pamilya nung yumao, sinasabi, from a grateful nation. Kapalit ng buhay, ng health, <laughs> ng sanity, ng kalungkutan, pagkawalay, nagpapasalamat ang bayan. Hindi kalakihan ang binibigay na sweldo. Ngunit maraming benepisyo na iniaabot ang Estado dahil nga napakalaki ng sakripisyo na ibinibigay. May kontrata ito. This is a contract and agreement na kapag sila ay tumanda na, lumalabas na ang mga sakit, lumalabas na ang long-term effects ng kanilang mga hinarap, sinisiguro ng Estado na mayroong bubuhay sa kanila tungo sa kanilang pag-aalay ng buhay. Ang pag-announce ngayong araw na ito ng ilang opisyales o ng tagapagsalita ng AFP na ini-explore nila ang pagbawi ng pensyon sa ilang mga retirado dahil sa kanilang pagpakakalat ng fake news daw, sa paglalabas ng maling impormasyon, sa posibilidad na mayroon silang inciting to sedition. Kung wala pang kaso, kung wala pang kahit anong naihahabla, na i-charge o naiimbestigahan man lang, ito ay mali. Ito ay nagmumukhang pagbabanta sa pagsasalita ng ilang mga retiradong military officials laban sa katiwalian sa gobyerno. Napaka-vague din naman kasi ng mga sinasabi. Yung posibilidad daw na nagpakalat ng fake news, na may inciting to sedition, na may false information tungkol daw sa presidente or sa gobyerno. Ang tawag dyan, authoritarian overreach. Ibig sabihin, ang mga ito, ang inciting to sedition, halimbawa, ito punishable na by law. Ang pagbabawi ng pensyon, nasa batas yan kung sakasakaling makonvict yung pensioner o gawing bahagi ng desisyon, halimbawa, ng Sandiganbayan sa mga issues ng graft and corruption. Bahagi ng penalty yan kapag napatunayan na. Ngunit nag-a-announce ang AFP ngayon, exploring the possibility. Anong tawag dyan? That is a veiled threat.
Ang pagtatanggal ng sustento ng isang matanda o isang tao na tapos ng manilbihan, nabigay na ang serbisyo, naialay na ang buhay sa awa ng Diyos, nakasurvive. Hindi ito ginagawang hostage. Ang tawag nga dito ay ethical bankruptcy. Hindi ito hustisya. Kung mayroong ginawang krimen, yes. Pero usually, after mapatunayan na. O kung kaya yung isang tao, retirado na pero hindi pa nagawaran ng availability ng pensyon niya, maaari yan hindi ibigay. Yes, pag na-convict, ibig sabihin, subject to due process. And yet, ina-announce ito. Kailangan bang i-hostage? Normal yan sa inciting to sedition pag convicted. Pero ano ang fake news? Hindi ba matagal na natin tinatanong ito sa ating mga opisyales ng gobyerno? Puro kayo hinanaing di umano'y sa fake news. Pero hanggang ngayon, to this very day, hindi nyo pa rin idinidefine kung ano yun. Ano yan? Sinong magde-decide na peke yung balita? Ano ang standards? Nilagay na ba natin ito sa batas para mabind ang kahit sinong mamamayan sa mga rules o batas na ito? Asa na? Nakailang hearing ang Kongreso tungkol dito. Pero yung hearing na yon ay tila ibinalandra lang ang ilang mga vloggers para pahiyain sila for opinions that they posted online or even worse, to cast aspersions pero wala pang ginagawa yung kanilang inaakusahan o binibigyan, pinariringgan. Bang klase. Hindi ko naiintindihan din kung ano ito. <laughs> Bakit ganitong kabigat ang kamay nila, walang subtlety? We are exploring the possibility na bawian sila ng pensyon. Hello, binunyag nyo na. Exploring the possibility, my rear end. Ngayon nyo sasabihin yan? Walang batas? Walang bagong rule? Ano yun? Na-hurt kayo, so gagamitin ninyo yung pensyon. Ridiculous talaga in the extreme. I really do not understand why you are capable or how you are capable of doing this. Mamaya niyan, hihirit ang Malacanang, sigurado ko, na wala silang kinalaman dito. Siyempre, maraming nagagalit. Mamaya may hihirit na dyan. Pinag-aaralan lang naman, bakit kayo natatakot? Hindi kami natatakot. Naiintindihan namin yung nature of your veiled threat. Kahit ano pang batas ang ipasa ninyo sa ngayon tungkol sa mga pensyon, hindi yan mag-a-apply sa mga pangyayari, let's say, ng September 21. O so kung anumang rally na nakilahok ang mga retiradong opisyales natin. Ang tawag dito nga, ay wini-weaponize nila ang pensyon. Ginagamit nilang pangpukpok sa ulo.
Mabigat ito para sa amin. Not because my family enjoys a pension, my mother or even my cousins and all that, because many of our family members served in the military. Are you going to use this? Babawiin niyo ba? Naaalala ko tuloy eh. Naalala niyo ba? Matapos yumao si Chief Justice Corona, pinahirapan pa si Mrs. Corona na makakuha ng kanyang survivorship benefits. Bakit? Ganyan ba ang vindictiveness? Doon nyo ipapataw sa mga tao na walang kinalaman doon sa inyong hinala o akusasyon? At some point, you're going to go too far. And I think you're well on the road to it. Isipin nyo, ma-announce pa. Hindi na nga relevant whether or not ituloy ang paggagawa ng batas na yan. Kasi pwede naman din silang pahirapan dun sa pagre-release. Hindi ito pribilehyo, ha. Ang pensyon, hindi ito pribilehyo. It has already been earned. Tapos na, nabigay na ang serbisyo. Nailagay na nila ang sarili nila sa possibility na mapapahamak sila. Nilagay na nila ang sarili nila sa peligro. Tapos na. Gawa na. We sleep better because they have rendered their service. Kakaloka. At may narinig ba tayo sa Malacanang ngayon? Siguro baka bukas maghahabol-habol yan. Sasabihin nila, uy, hindi, wala kaming kinalaman dyan, ha? Pag nakita nilang nagagalit tayo. Pero too late. Narinig na yon. You can't put the genie back in the bottle or the toothpaste back in the tube. Tapos na, given na. Sabi ni Way I See It, exploring, if they do that, actually, they will not be able to control the wrath of the Filipino people. Baka magkatotoo yung warning PRRD kay BBM na matulad siya sa tatay niya. Sabi ni Sir, well, this is what happens basta ang mga officials at politicians don't respect the Constitution. Bendalo nga, eh, sabi ni Remulla. Sabi ni XMJC, I wish current officials would speak about this. It will affect them too. Totoo yan. Kung ang pensyon ng retired military natin ay maaaring i-hostage, baka pati sa gobyerno, pati mga opisyalis ng gobyerno, kaya nilang pahiyain or pahirapan.
Sabi ni Ma'am Jocelyn, nakakainit ng ulo ang ginawa ng BBM admin. At tuloy-tuloy nilang ginagawa. So, dati ang binibiktima nila si VP Inday Sara lang. Pero ngayon, dumadami na yung biktima nila. PRD, VP Inday. Susunod, hindi na Duterte ang last name. Kasi nakita na natin eh, yung attempt to silence us through legislation, inquiries in aid of legislation. Kitang-kita naman yan dun sa 19th Congress eh. Kitang-kita yung pagpapatawag ng mga witnesses. At ngayon, kitang-kita din sa selective na nilalabas nilang mga tao that we know they will make accountable. Ano bang kasalanan ni Chiz Escudero? Aber nga. So, nakikita natin dun sa PCIJ, mayroong ganitong ganito ang ginawa ni Bam Aquino. Mayroon din siyang tinanggap <coughs> na kontribusyon sa isang individual na ang korporasyon ay may sariling kontrata sa gobyerno. Sabi ni AA Reyes, I see BBM's aggression as a sign of desperation. They know full well that their time is running out. The fall of the corrupt government is inevitable. Illusion of power lang to. Mukhang takot sila. Hindi lang yon, 3 taon na nilang binabakbakan si Inday Sara. 3 taon nang tinatrabaho yung mga leaders na gusto nating iluklok sa pwesto. Hindi nag-work. So kung hindi nag-work yung pagbakbak sa kanila, hahanap at hahanap sila ng tatakutin nila. Sabi ni Awi, para takutin ang retired military ng ganito dahil lang ayaw nila mapagsabihan sila is the worst. These men protected our country, tapos tatakutin nilang mga taong yan, mahiya silang lahat. Hindi natin sinasabi ito para magalit kayo. Sinasabi natin to dahil ito ay isang paraan na kulang <laughs> talaga ng hustisya. Talagang tatargetin nila yung mga tao na nagsasalita lamang, nagpapahayag bilang karapatan nila sa ilalim ng saligang batas. Pero may na-hurt, masyadong nasa-snowflake na yata ang nasa administrasyon. Aba, imbis na magbago sila, hahanapin nila yung mga taong nagsasalita. 3 taon na, hindi pa kayo nakakausad. 3 taon na, hindi nyo ba nakikita na hindi nag-work ang inyong plano? Popular pa rin yung mga yung leaders na gusto namin. Hindi nyo masiraan kasi we had made up our minds. Sabi ni Oo na mahal kita, lahat ng gumagawa ng kasamaan sa Duterte, may karma din ng mga yan. Yes.
So ito pa ang gagawin nila. They will send trolls to try to make us angry, to try to dictate the narrative. Katulad ng sinasabi nila, Inday Lustay daw. Aba, Inday Lustay talaga ha? Pero hindi sila nagki-question sa linggo-linggo na fireworks. Sa ilang daan libo ang ginagasto sa sariwang bulaklak para lang isabit-sabit dun sa pagbababa sa eroplano ng unang ginang. Itong mga so-called cultural nights chuchu nila. Pero piling-pili lang ang pwedeng pumunta, sasabihin nila may public interest yan dahil pagpapalaganap ng sining at kultura, pero sinong nakakanood? Sila lang? Hindi ba paglulustay yan? Sasabihin nila, puro biyahe ang vice presidente. Talaga? Sino yung tinawag na Ferdinand Magellan Jr.? Ha? Na umikot sa mundo on the flimsy excuse. Ah, pakanipis talaga ng excuse niya. Kaya siya naghihikayat daw ng foreign direct investments. Kahit isa, wala silang maipakita. Kahit isa. Pagkatapos, si Inday talaga ang lustay. Siya pa talaga ang panay ang biyahe. Parang bingi. Hindi sila nakikinig sa eksplanasyon. Ah, sabihin nila na dapat mag-resign si VP Inday. Bakit? Humaharap siya sa mga paratang, sa mga akusasyon. Samantalang hindi man lang maisampa yung mga kaso ni na Martin Romualdez, ni na Zaldy Co. Si Inday ang humaharap. Kahit hindi dapat. Si Inday ang pinaparatangan at hinaharap. Tapos sasabihin nila hindi nagsasalita. Eh, teka muna, gusto ninyo accountability, di ba? O di mananagot siya dun sa ahensya. Pero hanggang ngayon, yun pa rin paulit-ulit, sabi nga ni VP Inday. Accountability, pero isang tao lang ang hinuhold ninyo accountable. Tapos sasabihin nila, bitter. Wow, bitter ako? Hindi. Ako, hindi ako bitter. Pero tanong nyo yung mga pensyonado nating mga kawani ng AFP. Ha? Tingin ninyo tama yung ginagawang pag-iipit sa mga pensyonado? Tingin ninyo tama yon? Aba, pakilala ka, magbigay ka ng pangalan mo. Tignan natin kung gaano ka, lakas ang loob mo. Panindigan mo ang iyong opinion. Bigay mo ang iyong rason. Bigay mo ang basihan. Pero kung hindi, kung nandyan ka lang para magsabing bitter, eh, ikaw yun. Diba? Kasi wala kang argumento eh. Bitter ka kasi hindi mo ma-articulate kung bakit galit ka sa amin. Sabi ni Jamaica, may pension pa pala, di ba ininakaw na nila yung pondo ng SSS at GSIS? Nagkakamali po kayo. Ang pensyon ng AFP hindi po nanggagaling sa GSIS. Hindi pa rin nila inaayos hanggang ngayon. Sabi nila, aayusin nila. Pero in the end, ano yon? Natakot daw sila?
Sabi ni Don, ganyan din ang gusto nilang gawin sa mga retired officers na kesyo ire-review daw nila ang mga pensyon nila. Para bang sa kanila nanggaling yung pensyon sa mga sarili nilang bulsa. Eh ito na nga eh, itong mga current serving, active service na military personnel, yung ilan nag-retire na lang, yung ilan nag-resign na lang dahil bigla nilang pinalitan ang terms ng pensyon. Gusto nilang i-rationalize, o sige. So dapat maalala din yan. Sabi ni Tugs, kung si Trillanes na lang tanggalan nila ng pensyon, wala yata siyang pensyon. Ah, hindi, may amnesty siya. Pero maikli lang kasi yung kanyang serbisyo, so maliit lang yan talaga. May pwede po ba tayong gawin para <laughs> mapilitan si BBM na mag-drug test para may basehan po tayo to impeach BBM? Nasa saligang batas yan eh. So kailangan i-file ng kaso sa Korte Suprema para i-reinterpret yung dating desisyon dyan. Normally kasi tinatalaban ng hiya ang ibang mga pangulo eh. Ito lang yung hindi. Sabi ni Vincent, pati pala ang pensyon ng AFP retirees ay ginagawang ghost ni BBM. Tanong dapat niya sa tatay niyang ghost. Uulitin ko ha, exploring the possibility ang sinabi nila. Wala pa naman daw. Ngek. Bakit niyo sinasabi? Bakit niyo ina-announce kung exploring pa lang kayo dun sa possibility? Ang gusto nilang sabihin is, oh, manda kayo kasi tinitignan na namin yung mga pensyon ninyo. Baka sakaling may magawa kami para madisiplina kayo dahil wala na silang reach eh, retirees na eh. Ang mga retirees hindi na masa-subject to court martial eh. Sabi ni Koy Ababon, kamay na bakal versus bakal na mukha. Sabi ni Nur Hidaya, wrong move ang gagawin ng gobyerno na tanggalin ang pensyon. Lalo lang magkakagulo, mas dadami ang kalaban ni B. Sabi ni Leia, nakakasuko ang Marcos admin. Sabi ni Cornelio, armor face po.
Sabi ni Robert, humaharap nga ba? Bakit? Kailan siya na-contempt? Sige nga. Pag hindi ka humarap, makukontempt ka. Merong kaso dun sa ombudsman, sinagot naman niya. Impeachment niya, sinagot niya. Yung hiningi na clarifications ng COA, sinagot niya. O nasan pa? Humaharap, tanong ka pa dyan. May narinig ka ba na na-cite siya in contempt? Wala. Wala kayong ganyan. Kayo marunong. Magtatanong ka in the hopes na makapag-innuendo ka, di ba yung mga tipong, we, maharap ba? Parang ganun eh. O sige, gusto mo ng ganyan, sagutin kita. Oo. Lahat sinagot. Sabi ni Rara, pinaglululoko lang naman talaga mga tao ngayon. Nakakatawa, ang panis ng mga trolls, ang hina. Sabi ni Sebio, the threat of pension removal is not only daunting, but it shows how little they care for men in uniform. They are useless to them. Sabi ni Comet, ang pensyon naman ay galing sa taxes ng tao. Actually, oo, pero meron din kasing withheld eh. Hindi kay Marcos, bakit niya pakikialaman? Sabi ni AAD, ano masasabi mo regarding sa pagtakbo ni Isko sa 2028? Suportado ni B, tahimik siya. Wala pa po akong nakikitang ganyan, sir. Sabi ni Rofaida, tama po kayo, dito sa amin ang sabi ng Crocs sa Lanao del Sur ay wag daw maniwala sa lahat ng naririnig sa media. Ang totoo daw, sila ang nagsasabi ng totoo. Ngik. Sabi ni Kilosang Pagbabago Antique, paano mahiya yan eh, sunog na utak, lagos na sa mukha ng banks. Yes, sabi ni Candy Crusher, hindi ba kapag retired na civilians na sila? At hindi ba ang pensyon nila binayaran na nila noon pa lang nasa serbisyo sila? Yes, ma'am. Sabi ni Way I See It, lahat cover up ginagawa ni BBM and Company para di lumabas ang katotohanan sa mga korupsyon sa gobyerno. Ngayon, pinasok si Sotto and Lacson. Inalis si Senator Marcoleta sa Blue Ribbon and ICI closed door investigations. Salamat kay Bart at kay 24th. Sabi ni Bart, lahat na lang ng pwedeng i-corrupt, pati pensyon pa ng mga retired. Mismo.
Hi, kay Pekto. Sabi ni Ambro, yung aso, kumakahol na naman at pinaboran ng DOJ. Grabe, yun na lang inaasahan tatanggalin pa, sabi ni Ma'am Lady in Blue. Thank you, Sir Kentaro. Sabi ni Adrian, a part of me ay gusto na gawin nila yung banta nila para gumalaw na ang baso. Makikita nilang hinahanap nila either sa Supreme Court o sa mismong hanay nila. Oops. Ay, nakakasawa sa totoo lang. Ang ginagawa nga nila ay sunod-sunod na paglalapastangan sa karapatan natin, sunod-sunod na pananakot, sunod-sunod yan para masanay na lang tayo at hindi na tayo humirit. Pwes, nagkamali sila. Iba na ang panahon ngayon. Sabi ni Sir Mario, si Brawner ang guest of honor sa Marine Day anniversary. Uy, kailan to? Happy birthday, Philippine Marines. Sa mga retired Marines, kaya umalma ang ibang retired. Ah, ganun ba? Meron palang ano? Sabi ni Black Knight, sa totoo lang, sa totoo, ang daming utang ng gobyerno sa mga retired men in uniform, sa mga increases hanggang ngayon may mga differential pa sila 10 or more years back. Yikes. Sabi ni Sir Aris, they're pushing the narrative too far. What is too far? As far as they know kasi hindi tayo masyadong umaalma. Oo, they're very unpopular, which means that in a fair elections, talo sila. Pero, alam niyo naman, they may or may not interfere in it. Sabi ni Rodel, sumusobra na talaga ang gobyerno ni B. Kailangan pa malipol yan sa pwesto. Lahat na gagawin para matakpan ang kapalpakan at kahayupan nila.